You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, lizquen Update guys, marami tayong aabangan, kina Enrique Gil at Liza Soberano. Talagang binebless ang couple nitong 2024. Liza Soberano, featured in Vogue Philippines, February issue, 2024. Samantala, abangan nyo din si Enrique Gil sa Cebu Mall Show sa Sabado. Abangan nyo makita ang Big Bird guys dyan sa Cebu City. Ang iba't ibang ganap sa LizQuen. Liza Soberano, interview in Hollywood, with Cole Sprouse. Kaya yung nagsasabing extra lang ang role ni Liza Soberano sa Hollywood movie nito, nagkakamali po kayo, isa siya sa main cast, stepsister niya ang bida sa Lisa Frankenstein. Kaya isa din siya sa mga ini-interview sa Hollywood dahil marami siyang ganap bilang Taffy. At nasabihan pa siya ng kanyang director, Zelda Williams, na isa siya sa favorite sa show. Liza Soberano is such a mood in the Lisa Frankenstein trailer. I Am Not Big Bird, ni Enrique Gil, at Lisa Frankenstein, ni Liza Soberano, soon in cinemas. So proud of these two lovebirds, salamat po sa suporta.
Yeah. Yeah. Yeah.